Maja Salvador update sa kanyang pagbubuntis. Sa kanyang mga ganap, dumalaw si Maja sa estudyo ng Eat Bulaga. Makikitang nakasuot siya ng pamprigi dress pero napakasexy sa likuran nito. At nakasuot pa rin siya ng heels kahit buntis na. Pero alam naman natin na sanay na si Maja na magsuot nito kahit dati kayang-kaya niyang sumayaw kahit napakataas ng kanyang suot na heels. Natutuwa naman ang buong cast ng Eat Bulaga na pinangunahan ni Tito Vic at Joey. Si Maja ay dati ng co-host ng Eat Bulaga. Tara at panoorin natin ang kanyang pagdalaw sa estudyo ng Eat Bulaga. At samantalang panoorin din natin ang nagulat na si Miss Gelli de Belen sa pagbubuntis ni Maja.
Halika nga, silipin mo na mo. Baka luminaw ang mata mo.
Pabira. Wag naman, ito nag-ano na nananawagan.
May naliligaw ko na buntis dito.
Ano, pangalan ko nito ng isang to?
Halika kayo.
Ah, ganda naman yan.
Ah, may modeling pa, oh. Oh, ha?
Ah, may
Sino dyan sa dalawang yan ang buntis?
Uy!
Eh,
Ay, huwag ganon.
itong buntis, nananawagan ng pangalan para sa anak niya. Yung isa nananawagan para sa bagong boyfriend.
Magbubuts pa ng ganyan niya kung hindi.
Dumaan lang po kami kasi namamasko po.
Okay, kumanta muna kayo.
Hello po.
Oh, yan. Saka si Jelena.
Hi, Nanay Rose. Si Maja po ito. Hello po.
Oh, ayan.
Po.
Oh, para na-stress.
Salamat.
Okay.
Luminaw ang mata.
Oh, kita niya, luminaw. Oh.
Okay, uta mo, luminaw. Ayos.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Oy, dahan-dahan ang galaw, ha?
Oo nga.
Iniinggit mo si Mengay, ha?
Yes. Yun ang lagi namin napupunta.
Busy ka dyan, Ma'am Shi.
Kaya ma'am, sila ng farm nila sa may Balin.
Para
Dahil sa Taal Volcano.
Yung mga
So ngayon, unfortunately, nasama kami ng mga develop ng binenta nga kami nila within their farm.
Hindi
So, operational na yung farm nila. Kompleto sa
Hirap magluto ng Chinese. Tsaka
<laughs>
Serious? Serious? Dada! Oh my God!